Ito mga kaubas, tuturo ko sa inyo yung pagtitining ng bunga para mas mag-improve yung mga size ng berries, lumaki konti. Ayan. Ito mga kaubas, kailangan lagyan nyo siya ng spacing, gupitin nyo rito sa ano, yung mga excess na berries, tanggalin nyo. Ayan mga kaubas. Huwag nyo panghihinayangan kasi hindi lalaki yung ubas niyo. Ngayon, kung gusto nyo magsigang, pwede nyo pansigang ito yung ubas. Yung mga natatanggal nyo, pupulutin nyo lang. Ayan. Kaya kita nyo, maluwag na ito mga kaubas, yung part na yan. Dito naman tayo sa likod. Dudukutin natin yung mga dukutin. Ayan. Kaya kailangan yung gunting ninyo, maliit lang yan. No? Kung kinakailangan, mayroon pa kayong makuha na mas maliit pa rito. Yung matulis. Yan gamitin nyo mga kaubas para maipapasok nyo sa pinakaloob-loob. Masarap kasi pag nakapasok sa loob, madaling gupitin. Ayan mga kaubas. Ayan ang naipapasok ko sa loob yung gunting. Madali yung pagtatanggal ng mga excess na bunga. Ayan. Di ba? Ayan, nagkakaroon na ng spacing mga kaubas. Medyo lumuluwag na. Kasi pagka nahinog to mga kaubas, mabubulok yung mga bunga ng ubas ninyo kasi mapipiga ng kapwa berries. Ayan. Kaya mas maganda itining ninyo. Lalaki na yung berries nyo. Hindi pa mabubulok. Ayan o. Dito ay sa bandang baba na lang. O, diba? Maluwag na siya kaubas. Ayan o, may spacing na sila o. Huwag kayo manghinayang, tanggalin. Yung ginagawa talaga yan mga kaubas. Yun mga kaubas yung ano, isa sa mga technique para medyo mag-improve yung mga berries na Brazilian hybrid, no? Ito pa yung susunod. Oh. Sige nyo, sobrang siksikan siya. Gawin natin ganito ulit mga kaubas. So, ayun, merong nahiwalay na bunch dito. Bawasan pa rin natin.
Para bang ano, board exam mga kaubas. Ano, one seat apart yung ano, bunga niya. Ayan. Okay na to. Sunod tayo sa pinaka ano malaki. Ayan, ito maganda mga kaubas, yung naipapasok talaga ng gusto. Sarap gupit ano. Oh. Kasi talaga mga pasokan, napapangiti yung ating cameraman eh. Bakit kaya? Dahil sa lagi suspendido yung pasok. Ayan ang mga kaubas, so nadudukot natin yung loob. Yung ating cameraman, magaling din yan sa dukutan mga kaubas. Kaya sa susunod siya na yung magdudukot-dukot dito. Ayan. Napapangiti talaga yung cameraman natin mga kaubas. Ayan mga kaubas. Oh. Dukot na dukot. Kita nyo? Kung paano ko dinukot. Maluwag na siya mga kaubas. Pwede na. Kunti na lang yung babawasan. Hindi ko kasi siya binabawasan yung bulaklak pa lang mga kaubas. Natamad ako. Masyado marami yung bulaklak. Tapos pag walang tumuloy, tapos. Mas maganda magbawas kayo yung hindi pa ganyan siksikan. So, yun mga kaubas. Ganun yung pag ano, tining ng bunga. Ayan. Tapos nagtining din kami ng mga unhealthy shoots. Yung wala naman siyang kinalaman pagka nagpruning tayo sa susunod para hindi masyado masukal yung ubasan. Kasi ano, sobrang kapal niya mga kaubas. Ayan. Ayan. Ayan yung mga berries niya mga kaubas. Medyo lumaki na yan. Yung mga napagbabawasan ko na. Ayan. Ayan mga kaubas. Dami yan. Medyo lumaki na yung mga berries niya ngayon. Hindi katulad nung hindi pa nababawasan. Ayan. Sobrang maulan dito mga kaubas sa amin sa Bataan.
Oh, ha. Marami-marami tayong ma-harvest mga kaubas. Ayan, oh. So ayun mga kaubas, patuloy lang kayong aking sumubaybay sa aking channel, no? At kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo mga kaubas. Maraming salamat sa pagsuporta.